Merong nagchat sa page nga namin, tinanong nga niya ako kung ano yung pinaka best seller namin dito. Sabi ko nga beef at saka chicken biryani. Kasi mostly talaga kapag ka may kumakain nga dito, nagda-dine in, puro biryani nga yung kinakain nga nila. Kaya sabi nga niya sa akin, bibili nga daw siya ng beef at saka chicken, ipipick up na nga lang nga niya dito. Tinanong nga niya ako kung ilang oras magagawa, sabi ko nga ten minutes lang din naman. Yun nga, sabi nga niya, pupunta na lang din nga din siya. Yung ka-workmates ko nga dati sa Tripil dito sa May Tunasan, so yun, nagtrabaho nga ako dyan. Dumaan nga siya dito at bumili nga siya ng burger. Naalala ko nga nung nagtatrabaho pa nga ako dyan sa Tripil. Kapag ka break time nga ng mga alas tres, isa nga siya sa mga kakwentuhan ko. Kahit nga nung nasa Japan pa nga ako, meron ding time na nagchat-chat nga kami. Kasi nagtatanong nga siya sa akin about sa vlogging ng mga idea. Kasi nga nung nanood pa nga ako sa Japan, nagulat nga siya, bigla ngang nag-boom yung mga video ko. Yun nga, sinabi ko nga sa kanya na palagi lang akong nag-upload nga ng video. Naging consistent lang din talaga ako sa mga ginagawa ko. Yun nga, hindi ko rin kasi akalain talaga na marirecommend nga yung mga video ko ng Facebook. Kasi nung time nga na yon, gusto ko lang din talagang meron akong mga remembrance ng mga ginagawa ko nga nung nandun pa nga ako sa Japan. Hanggang sa sinubukan ko nga mag voice over. At yun, dun nga nag-click yung mga video ko. Kahit ako, hindi ko rin talaga inaasahan na kahit papano meron ding views yung mga video ko. Kaya sabi ko nga sa kanya kung gusto niya maging content creator, magtiyaga-tiyaga nga lang nga din pag-upload nga ng video at saka wag niya nga asahan nga nasa sahod agad siya. Kasi nga ako, four years ko talagang ginagawa yung pag-upload nga ng video na wala naman akong inaasahan. Naging routine ko lang din talaga siya na i-upload nga yung mga ginagawa ko. Kaya nga masaya rin nga ako para sa kanya kasi marami na rin nga siyang followers. At saka meron na rin nga siyang ibang video nga ng mga nagbabiral. Kung ako curious nga kayo kung ano nga yung page niya, ito nga siya, and check nyo na lang din and i-follow nyo na rin siya. More on aerial shoot nga yung ginagawa niya at saka about sa Zambales nga yung content niya. So yun na nga, nung pumunta nga kami ng Alabang ni Gerald para nga mamalengke, bumili nga kami ng tokwa at inulam nga namin ngayon. So yun nga, tokwa lang nga din nga to at hindi nga namin hinaluan ng baboy. Kasi dati meron akong customer na nagpa-deliver, tinanong nga niya ako kung ano daw ba yung ginigrilled namin dun sa grilling namin. Yun, sabi ko nga manok lang din at wala namang iba. So yun nga, kapag ka ganun nga yung mga tanong, alam ko na na Muslim nga siya. Kaya hindi rin din talaga kami nagluluto nga ng baboy. So yun, respect na nga lang nga din sa mga bumibili nga ng mga Muslim. Kasi nga may mga nagda-dine in nga dito na mga Muslim, pati na rin nga nagpapadeliver. Kaya iniiwasan din talaga namin yung mga ganun. Then yung suki nga namin sa Alabang nung nagtitinda pa nga kami doon, sinubukan nga nilang mag-dine in at beef biryani nga yung binili nga nila, and sabi nga nila sa akin nabitin nga sila sa kanin. Sinubukan din nga nila yung burger nga namin. Then yung pusa nga pumasok nga dito nung nakaraan, maghapon ko nga siyang hindi na naririnig at saka hindi nakita. So yun, kung saan nga namin siya nilagay, andun lang din talaga siya. Kaya sabi ko nga kay Gerald, pakainin nga niya at saka painumin kasi sobrang nagugutom na siguro dahil nga maghapon nga siya dun sa pwesto niya. Then pinakain nga ni Gerald yung tira nga naming tokwa. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!